O marami nagtatanong sa akin, maganda daw ba yung lock-in insurance? Nako mga karepo, para sa akin ano, okay naman yung lock-in insurance kung marami kayong pera. Pero kung maglo-loan kayo, i-request nyo na lang na wag nang lock-in. Kasi minsan na yung mga susunod na taon na magbabayad ka, eh marami kasing nagsasabi napakataas daw. Para may choices ka, sa susunod na taon, eh wag lock-in ang kunin mo. Tsaka yan, pag lock-in talagang obligado mag ano ka pa eh, yung magbibigay ka pa ng cheque eh. Paano pag tumalbog yan? Bouncing check, di ba? May mga penalties ka pa. So ako, yung mga may advice ko, against man ito dun sa mga insurance company na gusto nga nila, mas convenient nga naman daw pag naka-lock-in. Pero bandang kalagitnaan kasi o pangatlong taon, minsan umaaray na yung mga ano eh, yung mga borrower eh, na parang nagsisisi sila, bakit gano'n? Ang taas pa rin ang binabayaran. Samantalang bumababa yung sasakyan, bumababa ang presyo. O, so pag sa lock-in mga karepo, wala kayong choices dyan na 5 years mo talagang babayaran yan. So kung maglo-loan kayo, i-request nyo na lang din sa ahente ninyo na wag nang lock-in para dumating ang panahon, meron kayong choices kung ano yung gusto nyong insurance na gusto nyong kunin. Pwede kayong kumuha ng mababa o kung may pera kayo, di kumuha kayo ng sagad-sagad na mataas ang presyo ng insurance. So yung mga mapapaso na insurance niya, pwede nyo akong i-PM, meron naman ako may recommend sa inyo. Pwedeng mababa, pwedeng mataas, depende sa policy na gusto nyo kunin. So mga karepo, maraming salamat po.